Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mabilis na nakapasa sa komite ng Kamara ang budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Tumagal lamang ng kinse minutos ang pagtatalakay ng House Committee on Appropriations sa two point three billion pesos budget proposals na tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Matapos ang sampung minutong video presentation ng Office of the Vice President, agad na naghain ng manifestation si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos para i-terminate ang pagdinig. Gayunman, tinutulan ito ng dalawang Makabayan Bloc na sina A C T Teachers Party List Representative France Castro at Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Giit nina Castro at Manuel, hindi sila binigyan ng pagkakataon para busisiin ang pondo. Nagdesisyon naman si Davao de Oro First District Representative Maria Carmen Zamora na tumatayong presiding chairperson ng komite para isulong ang motion to terminate na pinabura ng dalawamput isang mambabatas. Ikinakasa ng Senado ang sarili nitong pagdinig sa road rage incident sa Quezon City na kinasangkutan ng isang dating pulis. Ayon kay Senate Committee on National Defense and Security Peace, Unification and Reconciliation Senator Jinggoy Estrada, ipatatawag sa pagdinig si retired policeman Wilfredo Gonzales at si Quezon City Police District Chief Nicolas Torre the third. Kinustyon ni Senador Estrada ang pagpapatawag ng press conference ng Q C P D Chief kasama si Gonzales na tila sinisisi pa ang nag-upload ng video sa social media. Samantala, sa pinakahuling impormasyon, naghain na ng kanyang resignation si General Torre hinggil sa pangyayari. Kaugnay nito, naglinaw ang Department of Justice na hindi nila empleyado si Gonzales. Sa isang statement, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na wala silang tauhan na nagngangalang Willie Gonzales o Wilfredo Gonzales. Sa hangarin na magkaroon ng kapayapaan sa kanilang lugar, higit sa limampung N P A supporters ang tuluyan ng tinalikuran ng kilusang komunista sa Antipolo, Rizal. Ang mass surrender ng mga miyembro ng Milisyang Bayan ay sa pagtutulungan na rin ng Philippine Army, Antipolo City Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kasama ang lokal na pamahalaan. Kabilang sa sumuko ay labing isang miyembro ng Milisyang Bayan na kasamang isinuko ang kanilang armas na sinundan ng panunumpa sa katapatan. Naging tampok sa seremonya ang pagsunog ng bandila ng mga rebelde at ang emosyonal na panawagan ng ina ng N P A leader na si Jordan Mopon alias Boyong para sumuko ang kanyang anak. Si Mopon ang platoon leader ng kilusang larangang Guerilla Narciso na nag-ooperate sa lalawigan ng Rizal at ilang beses nang nakasagupa ng tropa ng pamahalaan. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.